Good morning, guys. Nandito ako sa ibang hagdan. Charan! Saan yung hagdan? Yon. Bababa ako. Tingnan nyo, guys. Oh. Yan. Ang hagdan. Hagdang palayan. Punta ko kay Calex. Yan. May magandang bahay doon. Tingnan nyo. Yeah. Ganda ng view. Ang ganda ng view, guys. Yan, mga bahay. Tingnan mo yung bahay nyo, no? Oh, hulaan nyo, guys, oh. Canada. Wow. Hello, hello. Good morning. Nandito ako, guys, sa kakaibang hagdan naman ito. Yan. At ito ang